Hi guys, gagawa tayo ng sisig gamit ang giniling. Fast forward na tayo sa preparation. Ito na yung pinagsama-samang dahon ng si dahon ng sibuyas, mayonnaise, siling green, sibuyas na puti. Ito yung toko na piprituhin natin. Ito yung sibuyas, bawang, at ito yung giniling, yung itlog natin. Magic sarap. Tapos patis. Tapos halu-haluin. Halu-haluin lang natin siya hanggang magsama yung mga ingredients. Yan, ginisa na natin yung ating giniling para sa sisig giniling. Yan, nilagay na po natin yung sibuyas at bawang. Halo-halo. Hmm, bango na ng amoy. Yung ginawang mixture. Tsaka, halo-haloin. Mm, bango na ng amoy. Amoy sisig na. Yan na ang ating sisig na giniling. Lalagyan na ng itlog. Tapos nang lutuin ang ating giniling na sisig. Bye-bye!